Mga kapatid, tuturuan ko kayo kung paano kumilala ng coins na may gold. 10 na may gold, o 5 piso na may gold, o kung ano man ang coins na may gold. Para maalaman nyo at hindi na kayo magtataka kung ang hinahawakan nyong pera may gold ba o coins, may gold ba o wala. Tuturuan ko kayo ng totoong pagtuturo para kung may alam kayo, hindi na kayo magpanik kung mayroon kayong mga coins na may gold o old coins, kung ano man na coins, o ang ating mga coins na 10 na sinasabi may gold at piso na 1972 at 1974 na may gold. Dito, tuturuan ko kayo kung ano ang pagkilala ng coins na may gold na sinasabi. Kay ito, ituturo ko sa inyo, nalalaman ko kasi ako namimili ako ng coins at mga scrap gold at mga gold na buo pa, bumibili man ako. At mga dollar, mga dollars na mga papel man o coins, bumibili ako dito sa amin. At nakilala ko yung pera o coins na may gold, na mayroong gold. Ngayon, ituturo ko sa inyo para maalaman man nyo kung paano kilalanin yung coins na may gold. Halimbawa ng 10 piso na sinasabi na may gold, o kung ano man na 10 piso na may gold. Eh, sa ngayon, maalaman nyo ang aking alam tungkol sa mga coins, kung paano kilalanin natin yung coins na may gold.
Tawag si Kevin. Kevin. Tawag. Pakadto sa
Ito, susubukan na natin. So, kailangan may gamit tayo na pangkilala o chemical na gagamitin para makilala natin yung gold at hindi gold. Ito, ginagamit ito para makilala ang isang coins na gold o ikaw man o anumang klase ng pulseras kung gold siya. Ito ang pangkilala sa tunay na gold at ito, ang chemical na ito, ito ang pangkilala ng tunay na gold.
Ito yung cellphone. Cellphone din. Dugay kaon to. Dugay kaon. May ano ko.
Ito, bato ito na makinis. Dito natin susubukan Para makilala natin ang tunay na gold. Pag itong chemical, ito ang nilalagay dito pagkatapos na makiskis dito. Itong asido na ginagamit para kumilala ang tunay na gold. Ang mga coins o hikaw man o anong pulseras man o kwintas, makilala natin. Panoorin nyo at tatapusin nyo ang video na ito para malaman nyo ang ituturo ko sa inyo. Ito, subukan na natin yung 10 piso 2010, 10 piso 2002, 5 piso 2005, 2017, 10 piso, 2006, 10 piso, 2011, 10 piso, 1998, 5 piso, 2015, 5 piso, 2013, 5 piso. At itong ano ito, yung piso na si Jose Rizal, 1972. O, ngayon, atin na alamin kung ito bala may gold ito. Ito, unahin natin yung 2010. 2010. 2002. Para malaman natin kung may gold bala ito, kung wala. 2017. Oh. 2006. 10 piso. 2011, 10 piso. Ito na, lima yung itesting tauna. Pauna ang testing natin kung tunay ba ito nga may gold siyang halo na sinasabi. Oh, lagyan natin ng chemical. Ito ang papatunay na kung gold siya. Kung gold siya, hindi yan mawala. Kung hindi siya gold, mawala yun.
Oh, nawala. Yung tinamaan ng asido, nawala. Yan ang patunay na yan, ng mga pera na yan, walang gold. Walang gold na halo yan. Kasi natutunaw siya. Eh kung may gold yan, hindi yan matutunaw. May makikita tayo na nakahurma dyan na gold siya. Pero yung tinamaan ng asido, wala. Walang natira. Naubos siya, tanggal. Oh, ito nang nalalabi. Tingnan naman natin itong lima. Oh. Isa, 5 piso. 5 piso man. 5 piso man. Oh, 5 piso man ito. Oh. Lagyan natin kung may ginto ba ito. Kung di siya mawala, may ginto. Oh. Nawala siya. Oh, walang natira. Ang tinamaan ng asido, nawala siya. Yan ang patunay na hindi siya gold. Peke siya. Nawala, hindi siya gold. Para nga maalaman natin, eh, pinakita natin ang tinamaan ng yung tinamaan ng asido, nawala siya. Oh. Nawala siya. Yan ang patunay na hindi gold ang coins nito, walang halong gold. Ito pa. Ito pa ang piso na Jose Rizal na 1972. Subukan natin kung may halong gold ito. Lagyan natin ng asido para malaman natin kung mayroong halong, nawala man ang tinamaan ng asido. Wala siyang gold na nakahalo. Wala siyang gold. Oh. Yan ang mga pagpatunay sa mga coins na sinasabi na may gold. At para hindi na kayo magpanik, kung mayroon kayo, wag na kayong pumunta kung saan-saan. Yan na lang ang pang-testing nyo. Itong asido at itong bato na makinis. Bumili kayo nito kung may duda kayo, may coins kayo, para hindi na kayo mag-alala sa pagkilala sang Tunay na pera na may gold na coins. Oh. At ito, tinuturo ko sa inyo yung totoo. Pero huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel para mayroon naman akong pakinabang sa inyo. Tinuturuan ko kayo ng totoo, walang halo ito na biro. Ito ang pagkilala ng mga coins, may gold siya o wala. Ang lahat natin tinisting dito, siyam na piraso, wala siyang halong gold. Ito ang patunay nga ang isang bagay na may gold. Ito, tingnan ninyo.